Ipinagtanggol ni Department of Education spokesperson Attorney Michael Poa ang mga guro kasunod ng mababang ranking ng bansa sa PISA o Program for International Students Assessment. Ang PISA ay pag-aaral na sumusuri sa abilidad ng mga kinse anyos na estudyante pagdating sa reading o comprehension, mathematics at science. Ang resulta sa PISA ay makapagsasabi kung gaano kahanda ang mga estudyante sa pagkatuto sa oras na tapos na sila sa kanilang pag-aaral. Matutukoy rin ang resulta ng PISA ang areas of improvement para sa mga eskwelahan at sistema sa edukasyon. Halimbawa ng rank na nakuha ng mga estudyante mula sa ating bansa para sa PISA, sa mathematics, tayo ay pampitumput-anim o seventy-sixth out of eighty-one countries na lumahok. Paliwanag ni Poa, isa sa mga salik na nakakaapekto ay ang socio-economic status ng ilang mga estudyante.
Karamihan ng ating mga estudyante kailangan mag-absent, hindi makafocus dahil kailangan tumulong sa pamilya, et cetera. Uh, maliban dyan, uh, kahit yung nutrisyon ay nagiging factor.
Ayun, naku. Mhm.
Uh, tapos, syempre po, no, yung ating curriculum, kailangan din talaga natin.
Dagdag pa ni Poa, isa rin sa mga salik na nakakaapekto ay ang kalidad sa pagtuturo sa mga paaralan. Pero giit niya, hindi ito dapat isinisisi sa mga guro.
Isang factor din po talaga ay yung ating teaching quality.
Mhm.
Uh, pero hindi po natin yan, no, pwedeng isisi sa ating mga teachers dahil napaka-dedicated at passionate ng ating mga teachers. Ang naging problema lang talaga is really the system.
Mhm.
So tayo po ay nagpo-provide tayo ng mga in-service trainings ngayon sa DepEd.
Mhm.
Although meron din po tayong T E C, no, yung council na kaka, ano pa lang, kakapasa pa lang po niyan na batas, eh, yung council na yon ay mamamahala para sa teach-, teacher quality or teaching quality.
Mhm.
Tututok din aniya ang naturang council sa pagsusuri sa areas of improvement sa pag-aaral ng mga estudyanteng kumukuha ng kursong education. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.